Hi guys! Welcome to my mini vlog for today's video, charat! Ayan. Ay, naghamog pa nga. Nagluluto ang mami ng cute na buntot. Daing. Para sa biik. Kasi hindi kakain niya ng ano, may sabaw. Ayan. Antayin lang natin maluto yan. Gusto niya kasi crunchy. Tapos, ito ang ulam ng Darling Monster. Sagad na yan. Lunchtime hanggang hapunan na yan. Paksiw na bangus. Na merong, walang talong eh. Wala akong nabiling talong. Merong siling green at saka, ayan, ampalaya lang yung nabili ko sa tindahan. Ayan. Nilagyan ko ng isang ampalaya. Sampung piso. Isang pirasong ampalaya, yung maliit lang. Tapos ito yung cute din yung bangus. So, ayan, meron siyang ulo, tas dalawang gilit. Tapos yung buntot, eto. Ito yung ulam ng batuta. Hindi kasi siya kakain nun. Ayaw niya ng may sabaw. Gusto lang niyang may sabaw is mga noodles, ganyan. O kaya yung medyo matatabang katulad ng nilaga. Sinigang napakain ko na din siyang minsan, pero hindi niya talaga type. Mas gusto niya yung mga ganyan. May umiiyak na bata sa kapitbahay. So, hintayin lang natin maluto. Ayan, all past ano na. Past twelve siguro, mag-aalauna na ng hapon. Kaya late ang aming tanghalian. Natikman ko na siya. Okay naman na yung asim niya at saka alat. Ito, lalakas-lakasan ko ng konti yung apoy para maging crunchy. Hindi ko alam kung bata yung umiiyak sa kapitbahay o pusa. Tunog, tunog ano? Tunog pusa. So, today is Saturday, ha? Ayan, malapit na akong makaluto. Kailangan lang mapa-crunchy natin to. Medyo nagiging malakas kumain ng ano natin ngayon, ang bunso. Siguro dahil na rin sa lumalaki na siya tsaka doon sa epekto ng vitamins na iniinom niya. Which is okay naman, kaya lang nakakangawit. <laughs> So, ayun. Luto na yan, patay na natin. Paksiw. Paksiw ni Kumaring Mameh She. Charet.
Umuusok-usok, kumukulo-kulo. Okay na yan. Tapos ito na lang, hintayin na lang natin itong maluto. So, yun lang. Salamat sa panonood. Salamat sa chupa-chupot niyo sa mami. Until my next vlog. Bye-bye. Thank you. Happy lunchtime. Ingat ang lahat. Yung iba baha. Sa ibang lugar baha. Sana ligtas ang lahat sa nagdaang bagyo. Meron na naman daw papasok. Jowa daw ni Christine yun, si Leon. <laughs> Sana all may jowa. O sige na. Bye-bye. Thank you.